Kag sa Good Vibes, isa ka cook fest ang ginpatigayon, mga putahe nga ginpreparar, ginpakaon sa mga volunteers kag uniform personnel. Yari ang report.
Ang magpreparar sa mga putahe nga himo sa mga produkto sa Victorias Foods Corporation ang task sang 14 tanan ka mga participants sa SaborVictorias Cook Fest sa Victorias Milling Company. Ini bilang isa sa mga activities sa tuigan nga Kalamayan Festival Celebration sa Plaza sang Syudad. Diri ginpakita sa mga taga Victorias ang ila abilidad sa pagluto gamit ang Spanish sardines, ham, kag iban pa gid nga mga produkto sa Victorias Foods Corporation. Suno sa kay Engineer Linley Reterado, President sang VMC kag VMC Foundation, indi ini kompetisyon. Isa ini ka oportunidad nga makashare sang pagkaon sa mga traffic enforcers, katapo sang police force kag fire brigade, 605th Maneuver Company Regional Mobile Force kag volunteer mangrove tree planters.
Kalamayan 2024, VMC and Victorias City has conceptualized the Sabor Victorias. Well, of course, because we have a multiple product in Victorias Milling Company. So, ginapabugal gid na naton nga sa subong hindi lang refined sugar, no, ang aton nga produkto sang VMC, kundi premium raw sugar.
Ini ang kabahin sa ila tinutuyo nga pabakuron pa gid ang pag-inupdanay sa komunidad kag ini pinaagi sa pag-ululupod man sa pagkaon. Ang mga putahe dapat wala nagagamit sang MSG, artificial coloring kag seasoning. Ang mga nagpasakop nakabaton sang cash incentive kag special award. Partner man sa sini nga kahiwatan ang Post Gasol kag Tanduay Distillers Incorporated, Mandalagan Commodities.